Si Xander Ford, na kilala rin bilang Marlo Arizala, ay naaresto noong Martes ng gabi, ikadalawamput dalawa ng Disyembre, dahil sa paglabag sa Anti-Violence Against Women and Their Children Act of two thousand four. Ang kanyang dating kasintahan ay nagsampa ng reklamo. Ang utos ay inisyo ng Manila Regional Trial Court, na may piyansa na nakatakda sa P labing walong libo. Si Xander, sa pamamagitan ng kanyang mga abogado, ay napalaya matapos magbayad ng piyansa noong ikadalawamput tatlo ng Disyembre. Sinabi ng kanyang mga kinatawan na ang pagdinig ay nakatakda sa Enero taong dalawang libo't dalawamput isa. Si Police Senior Master Sergeant Jonel Nuezca, ang opisyal na pumatay sa isang ina at kanyang anak sa Tarlac, ay kakasuhan ng double murder. Binaril ng pulis si Sonia Rufino Gregorio, limampu't dalawa, at ang kanyang anak na si Frank Anthony, residente ng Barangay Kabayawasan noong ikadalawampu ng Disyembre sa isang mainit na komprontasyon. Namatay ang mag-ina. Si Nuezca ay napunta raw sa bahay ng mga biktima matapos marinig ang isang pagsabog na dulot ng isang boga, isang improvised na kanya na gawa sa P V C na karaniwang ginagamit sa pagdiriwang ng bagong taon. Sinabi ng pulisya na si Nuezca at ang mga biktima ay mayroong dating pagtatalo hinggil sa right-of-way. Binaril ng sospek ang mga biktima ng dalawang beses sa ulo. Si Nuezca, na mayroong kasaysayan ng mga kasong kriminal at administratibo, ay sumuko sa pulisya matapos ang insidente.
Alam mo ng short ko yan. Short. Oo, huwag mo kaming hilahin. Hinihila mo kami. Hindi kami alis. Hinihila mo na, siyotan mo. Oy. Ikaw, ikaw nag-anak.
Kalma lang. Wala nang nangyayari, kalma lang.
Oh!
Kumain, doon kayo, doon kayo, doon kayo.
Kami anak, nagpapabutas kanya ka?
Just let go! Jack, let go mo! Hindi kami, nandito kami sa bahay namin.
Okay?
My father is a police man! I don't care! Eh, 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 eh.
Tapusin kita ngayon, ha?
Ikawalo ng Nobyembre taong dalawang libo't dalawampu, ang tropical depression na Ulysses ay pumasok sa Philippine Area of Responsibility P A R, at naging isang tropical storm noong ikasampu ng Nobyembre dalawang libo't dalawampu habang nagpatuloy itong gumalaw sa hilagang kanluran. Noong labing isa Nobyembre taong dalawang libo't dalawampu, lalo itong lumakas sa isang bagyo at ang gitna ng mata nito ay napunta sa kalapit na lugar ng Patnanungan, Quezon.
Ang bagyong Ulysses ay bahagyang humina noong ikalabindalawa ng Nobyembre taong dalawang libo't dalawampu habang kumikilos pakanluran sa paglipas ng West Philippine Sea. Noong ikalabintatlo ng Nobyembre taong dalawang libo't dalawampu, ang Typhoon Ulysses ay muling tumindi at lumabas ng P A R. Kabuo ang isang milyon dalawandaan at apatnapu't limang libo walundaan at apatnapu't isang pamilya o limang milyon isandaan at tatlumpu't walong libo limandaan at animnapu't isang katao ang apektado sa seven thousand two hundred thirty-six barangays sa regions N C R, I two, three, Calabarzon, Mimaropa, V at C A R. Noong Setyembre, ang overlaying ng dolomite sa baybayin ng Manila Bay na nakakuha ng atensyon ng publiko, na nagbigay ng curiosity sa mga tao na pumupunta sa lugar upang masilip ang puting buhangin. Maraming pinuna sa proyekto, na ibinato ang mga paratang sa D E N R. Na tinawag ang proyekto na isang panganib sa kalusugan at pag-aaksaya ng pampublikong pondo. Ngunit binigyang diin ng D E N R na ang pampalusog sa beach sa paggamit ng dolomite ay isang makabuluhang rehabilitasyon na naglalayong protektahan ang mga mapagkukunang baybayin sa lugar at maiwasan ang pagbaha sa baybayin, pagguho ng lupa, at polusyon. Viral video, makikita si Boknoy na sinasabi sa kanyang mga tagahanga na dapat silang magsumikap sa buhay, maaari silang mabuhay ng mas mahusay, hindi katulad ng driver ng tricycle na dumaan sa harap niya. Ang gusto ko talagang sabihin sa inyo is wag na wag kayong sumukong mangarap. Wag na wag kayong sumuko na tuparin yung mga pangarap ninyo kasi kung hindi kayo magsusumikap sa buhay, walang-wala kayong mararating tulad nito, he said, pertaining to the tricycle driver.
Pero ang gusto ko talaga sabihin sa inyo is, wag na wag kayong sumukong mangarap, wag na wag kayong sumuko na tuparin yung mga pangarap ninyo. Kasi kung hindi kayo magsusumikap sa buhay, walang-wala kayong mararating tulad nito. Kuya! Hi ka sa vlog ko. Hello! Yan kuya, sikat ka na! <laughs>
Noong ikalima ng Mayo taong dalawang libo't dalawampu inatasan ng A B S C B N na wakasan ang pag-broadcast ng radyo at T V ng National Telecommunications Commission. Ito ay isang araw matapos mag-expire ang franchise nito at sa kabila ng mga panukalang batas na isinampa sa Kongreso para sa pag-renew nito. Coronavirus o COVID nineteen ay isang nakakahawang sakit na sanhi ng isang bagong natuklasang coronavirus. Karamihan sa mga tao na nagkasakit sa COVID nineteen ay makakaranas ng mild to moderate symptoms and recover without special treatment.
Ang virus na nagdudulot ng COVID nineteen ay higit sa lahat ay naililipat sa pamamagitan ng mga patak na nabuo kapag ang isang taong nahawahan ay umuubo, bumahin, o humihinga. Ang mga droplet na ito ay masyadong mabigat upang maghang sa hangin, at mabilis na mahulog. Maaari kang mahawahan ng virus sa paghinga kung malapit ka sa isang tao na mayroong COVID nineteen. O sa pamamagitan ng pagdampi sa isang kontaminadong surface at pagkatapos ay ang iyong mga mata, ilong o bibig. Ikadalawamput-anim ng Enero taong dalawang libo't dalawampu, isang Sikorsky S seventy-six B na helikopter ang bumagsak sa lungsod ng Calabasas, California, mga tatlumpung milya hilagang kanluran ng bayan ng Los Angeles. Habang nasa ruta mula sa John Wayne Airport patungong Camarillo Airport. Ang pagbagsak ng helicopter na naging sanhi ng pagkasawi ng N B A star na si Kobe Bryant at iba pang mga sakay nito. Ang pagsabog ng Taal Volcano ay nakalikha ng taas na sampu hanggang labinlimang kilometrong taas at sinabayan ng madalas na pagkidlat, umulan ng ashfall sa General North Quezon City, sinabi ng Phivolcs. Naglabas ang ahensya ng update sa alas tres bente ng umaga noong Lunes ikalabintatlo ng Enero, na sinasabing ang pag-ulan ng ashfall ay iniulat sa mga bahagi ng Batangas, Laguna, Cavite, Bulacan, Rizal, at Metro Manila. Ang mas maraming mga maliit na butil na tinatawag na lapilli na may sukat na dalawa hanggang animnapu't apat na diameter ay naiulat sa Tanauan at Talisay sa Batangas, Tagaytay City, at Santa Rosa, Laguna. Pinayuhan ng Phivolcs ang publiko na gumamit ng N ninety-five na maskara sa mukha o basang tela upang maprotektahan ang kanilang bibig at ilong.